Well, dahil uh, lumitaw yung national security angle dito sa Bamban Pogo Hub kung saan mukhang kasangkot talaga si Mayor Alice Guo. Alam ko may umiikot online, pinapadala din sa amin mga tanong, mga impormasyon tungkol sa ibang mga lokalidad na mayroong ganyang mga tanong din yung ating mga kababayan o netizens. At kapag lumabas din sa aming uh, executive session or huling hearing o huling mga hearing yung ibang mga lokalidad, eh very possible na itanong din uh, ng aming komite. Basta't para sa akin, first priority, sisirin namin itong mukhang palalim ng palalim na uh, POGO phenomenon na nakabalot sa Bamban at Mayor Alice Guo. At kung may lumabas na mas malalawak na implikasyon pati sa ibang mga lugar, at the least we could probably ask the questions o isama sa rekomendasyon.